Ay, naka. So yun mga kalyas Pogi, no? So kakagising lang natin. Ah, si Lola Betong busy siya maghimay ng langka kanina. Video ko siya kanina. Grabe, ah, halos umaga na nakauwi si alias Pogi mga tropa. Grabe. Puyat malala. Galing nga pala sinundo ko si Bayo kanina mga tropa sa Clark, Pampanga. So titingnan natin si Lola Betong kung tapos na siya maghimay ng langka ron. Sabi niya kasi parang hilaw pa daw yung harvest ng langka. Parang feeling ko kasi hinog na yun. Kasi pinitik-pitik ko siya. Kasi pagka tunog daw ng parang kabag, hinog na daw yun mga tropa. Check ko muna si Lola Betong kung tapos na siya maghimay-himay ba na doon. Kasi sa may puno ng talisay mga tropa. Grabe si Alias Pogi, oh. Grabe ng pagnunognog, oh. Paano naman na makatuwan ni Alias Pogi dito guys? Puro gulay. Pa. Pa. Pag sa probinsya talaga mga tropa, no, talaga haba ang buhay mo. Exercise ka lang ganyan, no? One, two, three, four. <laughs> Parang abno ka naman alias Pogi. Mm. So yung mga tropa nandun si Lola Betong, uh, tignan natin kung tapos na siya maghimay ng langka. Grabe ang init dito mga tropa. Subukan ko kaya magluto rito ng ano, sa mantika, sa may kawali. Lagyan ko ng ano, itlog. Kung makakapagluto ba talaga ng, yung mga nakita ko sa vlog guys, yung nagluluto sa kawali ng itlog. Testing ko kaya kung totoo kaya yun. No? Yung ano, testing natin mga tropa, no? Alias Pogi, hindi ko makita yung sombrero ko. Ito muna yung ginamit ko. Dahil nga siyempre, pangontra konti sa init. Hindi yung lola ko guys, uh, nakatulog na sa duyan mga tropa. Check ko kung tapos na yung ginagawa niya. Kasi nga, hindi ko siya natulungan dahil nga walang tulog si Alias Pogi. Siyempre kailangan naman natin magkarga ng tulog. As in, umalis kami rito mga twelve. Starting siguro ko dun mga two thirty. Tapos nakalis kami mga three thirty. Tapos nakarating ako dito mga five A M na. Kaya si Alias Pogi, uh, wala nang tulog ba. So yung lola ko nandun guys. So, ayun o. Nakatulog na si Lola Betong mga tropa. Check ko yung langka ni Lola Betong kung hinog na ba yung hinihimay niya. Kasi sabi niya sa akin kanina, hilaw pa, hindi ko masyadong pinapansin kasi nga <laughs> kulang sa tulog si Alias Pogi ba. Ay, ang init guys, oh. Grabe si Alias Pogi, parang nugnog na nugnog na ba? Mukha ba kung tigulang ba? Tingnan niyo naman guys, oh. Hmm? Mukha na akong kambing, ah. <laughs> Alright. Probinsya Bill. Tingnan ko si Lola Betong mga tropa. Oh, nakatulog na nga guys yung lola ko. Kasi nagkakarga ako ng tubig swimming pool. Mamaya ko na papakita si Lola Betong guys kasi tulog na tulog. Mamaya magalit pa yan. Murahin na naman si Alias Pogi ba? Tingnan natin kung puno na to. Naglagay nga pala ako dito ng trapal guys. Para pa nag-swimming. Hindi masyadong mainit.
Ba, nakakalahati na yung tubig ah. Sarapin mag-swimming dyan guys oh. Wow! Tingnan natin si Lola Betong. Maya murahin ako nito. Tulog pa kata si, si nanay. Ay, nakatulog yung lola ko guys. Pakita natin, baka makita niya yung dila ng lola ko ba. Kaya sampalin ako niyan. Pingit ang kaya. Nanay ko kasi tulog guys. Testing muna natin. Hmm. Hinog na pala siya. Hindi pa siya ganun katamis pero hinog na. Hmm. Nakatulog na yung lola ko guys ha. Paghihimay ng langka. Hindi pa ako kumakain ng kanin. So agad unang tinira na sa poga. <laughs> Log-log ba sa poga? Hmm. Okay na. Ito nga pala guys yung hiniwa ng lola ko kanina. Mamaya tutulungan ko si lola. Kakarga lang muna tayo ng enerhiya. Siyempre nakatulog naman tayo kahit papaano, mga four hours lang tulog ni Elias Pogi. Ito. Tapos si nanay. Pero sabi nanay, di, di pa daw hinog. Pero hinog na eh. Matamis na siya. Alam niyo ba guys, yung buto ng langka, grabe, sobrang sarap nito. Pag nahimay niyo to, tapos nakuha niyo yung buto, grabe, sobrang sarap, ilaga. Tapos lagyan mo lang asin, tapos para kang ano, para siyang kastanyas. Grabe ang kalami. Lola ko kawawa naman, nakatulog oh. Mamaya na ibawi si Elias Pogi sa'yo, Nay, ha? Tulog ka lang dyan, Nay. Lola ko tulog na tulog oh. Ayoko kasing gisingin lola ko guys, mamaya magalit yan. Kaya man lola ko ha, nagdadalaga yan, mag eighty-eight years old na yung lola ko. Hmm, kalami oh. Perting kalami. Wawa naman tuloy si Lola Betong kung nakatulog na sa paghihimay ng langka. Agoy! Kawawa naman ay. Di ba guys no? Sobrang ang ganda sa bukid. Talagang si Elias Pogi ah. Talagang dati kasi ah, ayaw ko talaga ng init dito kasi ano, parang naano na yung katawan ko sa init. Okay naman. Sariwang hangin. Tapos ano, malayo sa kalsada. Kumbaga marinig mo lang talaga dito sa probinsya, ibon. Narinig nyo guys, so hindi ako naglalagay ng music background sa sa ngayong video ko na to guys. No? Medyo naula, nauna, buwang-buwang pa si Elias Pogi guys. Kasi nga siyempre, kulang pa tayo sa tulog. Yun nyo guys, oh. Sobrang init dito. Pero sa part na to, malilim na siya. Dahil nga siyempre, dahil sa puno ng talisay. Ito talaga guys, di mo na kailangan ng aircon guys. Sa mga puno guys, eh na, mas matindi pa yung lamig na binibigay niya sa aircon pa. Kasi yung puno talaga guys, sobrang halaga. Kahit summer, kahit anong init pa yan, o ilang temperature pa yung panahon, basta may alaga lang yung puno. Grabe. Ang sarap, ang sarap matulog. Lalo nyo guys, nakita yung lola ko. Tingnan nyo.
Tulog na tulog oh. Tayo nga, siyempre rin yung part na to guys. Ayan oh. Diba, ang lilim, laki ng sinakop ng lilim ng puno ng talisay namin. Lalo pag lumaki pa to guys. Kasi hindi pa ganyan yung anyo niyan guys. Mas lalaki pa ng lalaki yan. Sana nga lumaki siya ng lumaki tapos yung pagsakop niya ba hanggang dito na sa init na yan. Tama yung dahon niya guys, ayun oh. Andyan pa lang. Pag lumaki ng lumaki, naabot na yung ano niya, yung dahon niya dyan. Tapos malilim na dyan. Diba? Sobrang ganda sa probinsya guys. So ilang days na lang pala, uwi na rin pala ako ng Bulacan. Pero hindi ko pa alam kung kailan ulit ako babalik ng bukid. Kasi nagplano talaga si Elias Pogi na bumalik sa bukid guys, na bumotor ako kasi naman yun na, udlot na naman dahil nga umulan. Kaya nagbasta ako nung pumunta rito. Pero umuwi na ako ng Bulacan sandali lang at bumalik ulit dito. <sighs> Kahit kulang sa tulog, sobrang saya pa rin ni Elias Pogi ba? Agoy! <laughs> Hmm. Nakita nyo yung dila ko ba isa? Nakita nyo ba? May langka yun guys. Baka sabihin nyo, tinga-tinga yun ha? Wag kayong ganun ha?